Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Maaari nang makakuha ng bachelor's degree ang mga high school o technical vocational graduates sa pamamagitan lamang ng kanilang work experience. Ang mga detalye pa sa balitang yan, panoorin sa The Better News Report ni Arnold Herrera.
Aprobado na sa Senado ang panukalang batas na nagbibigay pagkakataon sa mga high school at technical vocational graduates na makakuha ng bachelor's degree sa pamamagitan lamang ng work experience. Sa Senate Bill number two five six eight o ang Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program o E T E E A P Act, bibigyan ng equivalent credits ang individual na magagamit nito para makakuha ng degree. Para maging qualified sa naturang program, kinakailangan lamang na ang mga aplikante ay nasa edad twenty-three years old pataas, nakapagtapos ng high school at may limang taong karanasan sa trabaho na konektado sa kanyang ina-applyan. Ayon kay Senator Joel Villanueva, na isa sa mga nagsulong ng panukalang batas, inaasahan na mas dadami pa ang paaralan at mga kursong magpapatupad ng E T E E A P. Mula sa isang daan at sampung institusyon, posible anyang umangat at umabot ito sa apat na raan at pitumpu't dalawang institusyon. Para sa karagdagang detalye, magpunta lamang sa kanilang official website. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatakda namang maglaan ang Department of Labor and Employment o DOLE ng isang special job fair para sa halos dalawampung libong mga displaced Filipino POGO workers na apektado ng pagsasara ng POGO sa Pilipinas. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Nakahanda ng isagawa ng Department of Labor and Employment o DOLE sa paparating na Oktubre ang special job fair para sa halos dalawampung libong mga Filipino displaced POGO workers sa bansa. Ayon kay DOLE National Capital Region Assistant Director Jude Thomas Trevilla, mayroon ng four hundred eighty internet gaming licenses ang nakapagbigay sa kanila ng listahan ng bilang ng mga Filipino workers na maapektuhan ng kanilang pagsasara. Dagdag pa nito, patuloy ang kanilang follow-up sa mga natitirang establishment upang magbigay ng kani-kanilang mga listahan. Isasagawa naman ang naturang job fair sa Parañaque City sa tulong ng Public Employment Services Office o PESO at Local Government Unit. Samantala, inaasahan pa rin ng DOLE na mas mapabuti ang employment situation sa Pilipinas ngayong darating na ber months gaya noong taong twenty twenty-two at twenty twenty-three. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. New look for a new tomorrow. Tila ito ang pahiwatig ng Ninoy Aquino International Airport o N A I A matapos itong isapubliko ang revamped version ng kanilang logo, gayon din ang website at social media pages nito. Ito ay makaraang manalo ng San Miguel Corporation sa bid para sa rehabilitasyon ng naturang paliparan. Ang mga detalye ihahatid ni Arnold Herrera.
Ipinakilala na ng Ninoy Aquino International Airport o N A I A ang bago nitong mukha sa pamamagitan ng makabago at minimalistic nitong logo, gayon din ang bagong website at social media pages. Ang patikim sa revamp na ito ay bahagi ng pagkapanalo ng San Miguel Corporation o S M C sa bid bilang bagong operator ng paliparan para i-rehabilitate ito bilang isang world-class airport facility. Ayon sa New N A I A Infracorp o N N I C, maliban sa pagiging traveler hub ay magsisilbing online brochure rin ang website na maglalaman ng mga latest update, vision at overall framework ng proyekto. Isa rin sa mga inaabangang section dito ang Bagong Bayani, kung saan itatampok ang samot-saring inspiring stories ng mga overseas Filipino workers. Magiging katuwang nito ang bago nilang Facebook at X accounts para panatilihing updated at interesado ang publiko sa inaabangang transformation ng N A I A. Pangako ng S M C sa publiko, mararamdaman agad ang ginhawa sa unang tatlo hanggang anim na buwan ng rehabilitasyon na makikita sa maayos na escalators, toilets at air conditioning, gayon din ang stable na kuryente at tubig at mas mabilis na wifi at passenger processing. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nagsimula na ang pagbubukas ng aplikasyon para sa twenty twenty-five Japan Exchange and Teaching o JET Program. Ito ay naglalayong tumulong sa mga Pilipinong nais na maging isang Assistant Language Teachers o A L Ts sa bansang Japan. Ang mga detalye alamin sa report na ito.
Formal nang binuksan ng Japanese Embassy ang aplikasyon sa twenty twenty-five Japan Exchange and Teaching Program para sa mga Pinoy na nais magtrabaho sa bansang Japan. Ang mga napiling aplikante ay magkakaroon ng pagkakataong magturo sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Japan bilang assistant sa mga Japanese English teacher. Kasabay nito ay ang pagbubukas rin ng aplikasyon para sa posisyon ng Coordinator for International Relations o C I R na tumutulong naman sa mga usaping international exchange. Para sa mga nais maging A L T, kailangan sila ay Filipino citizen, may magandang kasanayan sa wikang Ingles, at nakapagtapos ng bachelor's degree bago ang itinakdang petsa. Para sa C I R position naman, kailangan ng J L P T N one o katumbas na sertipiko. Samantala, kung kayo ay interesado, pwede niyong bisitahin ang kanilang official website para sa application form at iba pang detalye. Ang deadline para sa A L T applicants ay hanggang November six at para naman sa C I R applicants ay hanggang December six. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inaprubahan na ng Department of Budget and Management o D B M ang pondo para sa pagbili ng panibagong units ng motor vehicle ng Philippine National Police. Ang naturang pondo ay aabot sa halos apat na raang milyong piso at layong mapalakas raw nito ang puwersa ng pambansang pulisya. Para sa mga detalye, ihahatid ni Mili Borja.
Aprobado na ng Department of Budget and Management o D B M ang request na halos apat na raang milyong pisong pondo para sa bagong motor vehicles ng Philippine National Police. May kabuuang three hundred ninety-six million pesos ang halaga ng ilalaang pondo para sa four hundred one units. Sa isang pahayag, sinabi ng kagawaran na inaprobahan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang Authority to Purchase Motor Vehicle o A P M V noon pang September tenth. Ang naturang pondo ay manggagaling sa specific budget of P N P sa ilalim ng twenty twenty-four General Appropriations Act. Kabilang sa mga sasakyang planong bilhin ng kapulisan ay ang apatnapung patrol jeep, one hundred fifteen personal carrier, apatnapung light transport vehicles, sampung P N P vans, one hundred eighty-three na light motorcycles, at fourteen na E O D vehicles. Samantala, naniniwala si Pangandaman na ang pag-aproba sa naturang pondo ay mahalaga sa pagpapalakas ng pwersa ng pambansang kapulisan. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naibenta naman sa halagang higit fifty-seven million pesos ang Under the Tree painting ng bantog na pintor na si Fernando Amorsolo. Matatandaan kamakailan lang ay muli na itong nabawi mula nung manakaw ito sa isang museum sa Negros Occidental. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Naibenta na ang Under the Tree painting na isa sa mga mahalagang ipininta ng sikat na pintor na si Fernando Amorsolo. Nag-umpisa ang presyo ng bidding sa halagang forty-eight million pesos at nabili ang nasabing nineteen twenty-nine painting na ito sa halagang fifty-seven million sa ginanap na Magnificent September Auction twenty twenty-four sa Leon Gallery sa Makati nitong September fourteen. Tinatayang ito na ang pinakamahal na painting na naibenta sa nasabing auction. Nalagpasan ng painting na ito ang record ng painting na Mango Gatherers ng obra rin ni Amorsolo na naibenta sa halagang forty-six million noong twenty eighteen. Matatandaang noong Hulyo lamang ay nanakaw ang nasabing painting na nakadisplay sa Hollfelnia Museum sa Negros Occidental. Muli naman itong na-recover ilang araw lang matapos ang naging entrapment operation sa Tomas Morato, Quezon City ng National Bureau of Investigation Special Task Force. Isa si Fernando Amorsolo sa mga pinakakinagigiliwang artista sa kasaysayan ng Pilipinas. Kilala siya sa kanyang impressionistic na estilo ng pagpipinta at idyllic genre. Ang kanyang mga likha ay nagsisilbing pagdiriwang ng kulturang Pilipino at ng buhay ng mga Pilipino. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Ika nga nila, honesty is the best policy. Para sa isang superhero mula sa Baguio City, ito ang isa sa mga pinakamahalagang katangian na hindi lang dapat isinasabuhay, kundi ibinabahagi rin para nang ito ay pamarisan din ng iba. At ginawa nga niya ito sa loob mismo ng kanyang pampasaherong jeep. Ang mga detalye pa, iyahatid yan ni Arnold Herrera.
Honesty is the best policy. Gasgas mang pakinggan pero hindi matatawaran ang ligayang hatid nito sa taong makatatanggap nito. Ganito rin ang paniwala ng isang superhero mula sa Baguio City na si Eddie na hindi lang isinasabuhay ang pagiging tapat kundi ibinabahagi rin ito sa kanyang mga pasahero. Sa loob kasi ng kanyang jeep na pinangalanan niyang Pinky, hinihikayat nito ang mga pasahero na maging tapat sa pamamagitan ng isang honesty box. Ang siste, pasahero mismo ang magbabayad at magsusukli sa kanyang sarili. At maliban sa tiwala nito sa kanyang mga pasahero, may malasakit din ito para sa mga nangangailangan. Libre kasi ang pamasahe para sa mga may kapansanan at may tinda rin itong pagkain na pamatid gutom sa biyahe tulad ng burger at candy sa abot kamay na halaga. Pagmamalaki at pasasalamat pa ni Manong Eddie, hindi ito kailanman nalugi sa kanyang honesty system. Patunay anya sa pagiging tapat ng kanyang mga pasahero. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. May bagong chess grandmaster na ang Pilipinas. Yan ay matapos makuha ng isang twenty-year-old chess player ang titulo matapos magwagi ng forty-fifth FIDE Chess Olympiad na ginanap sa Hungary. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Itinanghal bilang ikalabing pitong Grandmaster ng Pilipinas ang chess player mula Dasmariñas, Cavite na si Daniel Maravilla Quizon. Nakuha ng twenty-year-old chess player ang two thousand five hundred rating plateau matapos nitong talunin ng Grandmaster na si Igor Efimov ng Monaco sa forty-fifth F I D E Chess Olympiad na ginanap sa Budapest, Hungary. Nakuha ng Pilipinas ang titulo noon pang taong twenty eleven sa pamamagitan ni Oliver Barbosa at Richard Bitoon at taong twenty seventeen naman nang hirangin si Janelle Frey Frayna bilang kauna-unahang babaeng Grandmaster. Sa murang edad, nagawa na ni Quizon na mailera ang sarili sa mga elite players sa ilang chess tournament. Taong twenty eighteen, nakuha nito ang titulo bilang International Master ng magwagi sa Eastern Asian Juniors Championship sa South Korea. Nang sumunod na taon, nag-qualify ito sa Southeast Asian Games kung saan nabigo siyang makakuha ng podium finish. Taong twenty nineteen pa rin nang makuha nito ang ginto sa Under sixteen Standard Competition ng Eastern Asia Youth Chess Championship sa Thailand. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. nineties boy band na A one, muling haharanahin ng mga Pinoy fans sa darating na February twenty twenty-five. Ang mga detalye, ihahatid ng ating showbiz angel.
Magbabalik Pilipinas sa Love Month ang British-Norwegian boy band na A one. Sa anunsyo ng Like a Rose Hitmakers, magpapakilig sila ng Pinoy fans sa February fifteen, twenty twenty-five bilang bahagi ng kanilang Valentine's Tour live in Manila na gaganapin sa New Frontier Theater. Kung matatandaan, last year nagkaroon ng apat na show sa Pinas ang nineties four-member boy band mula Cebu, Davao na sinundan pa ng two-night concert bilang bahagi ng kanilang twenty-fifth anniversary. Bukod sa Like a Rose,
You treat me like a rose and give me room to
ilan pa sa mga pinasikat na kanta ng A one ay Caught in the Middle, Same Old Brand New You at Every Time.
Time I kiss, I feel your lips, and every time I cry, I see you smile.
Para sa D Z R H T V, ito ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para po sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.